Ah, good morning uli mga kanters. Narito na tayo, tayo lulusong uli. Narito pa ang aming ano, mga nakatambay pa ang aming pagoda. Narito pa kang Inchel. Yan ang kay Paren Robert. Eh, si, sa Biyernes pa po siya lalabas. Ayan naman ang kay Ka Efren. Sa kabila. Ayo. Sa kubo ng Dapli Center. So magandang umaga po at tayo po ay lulusong uli. Sana po tayo pagkauluban uli. Pagkauluban ng maraming biyaya na isda. At uh, nakita na natin kung saan nagsisilabas ang tilapia. Babalikan natin. At saka medyo malinaw na tubig sa ilog. Baka linaw na sa bukana. Makapagbanlaw ron mamaya. Baka meron litaw. O sige po, stay tuned na lang po. I-update ko po kayo at magandang umaga. God bless po sa atin. Tara po, seset up ko muna ang motor ng bangka. Nasaan ba yun ayun? Itong motor ng bangka natin, ayos na po yan. Nag, uh, nahayaan lang pong bukas ang gasolina kaya naglunod. Uh, Kaya ngayon eh, okay na naman. Sige po, stay tuned. Ayun po, nasa una na si Kang Inche. Kami lumarga na. six twenty-nine na po ang time check. Mainit na agad ang umaga. Pupuntahan uli na yung pinamarila namin kahapon roon sa Tayakar sa may puntor. Sige po, update ko na lang kayo pag nandun na tayo. Okay na uli ang motor natin, maandar na. Nagawa natin. Okay, tara po. Yeah, maganda na minor ng ating motor. Tumatakbo na ng minor. Ayan po ang ating uh, tulay ng Morong. Nagkakasama kami riyan rati nila Mac Hunter, Cesar Sniper, Dan Concepcion. Shoutout sa inyo mga tropang hunters. Ayan ang ating uh, tulay ng Morong. Sigurong tingnan. Oh, malinaw na ng tubig rito sa ating pamarilan. Ayun. So mga ka-hunters, malapit na tayo sa puntor sa pinamarilan namin kahapon. Doon ulit kami babalik. Maliha ngayon, oh. Maliha na ang kalaga, karagatan, kaya ayaw sigurong galaan yung labas. Bukana. Kaya sa palayan lumilitaw ang isda. Kaya roon ulit kami pupunta.
Tatayo natin ang tore guys. Steady na lang mamaya na ulit. So wala pa guys uh, lumilitaw. Matahimik pa tubig. At may mga layak-layak pa, madami pang parang langis-langis, dumi-dumi. Ah, shoutout na lang po muna kay uh, Ninong Gary Perpetua from Canada. At kay parang Dennis D. Pasupil. And shoutout po at kay uh, Tata Vlog. Yeah. Lagi po niya na akong sinashoutout sa kanyang mga vlog. Kaya ganun din po ko sa kanya. Sana po ay pakitulungan po natin siya. Pakisubscribe po ang kanyang YouTube channel at pakipollow na rin po siya sa kanyang F B page. At kay Pasikatero Vlog, yan, shoutout din. <clears throat> Atin pong suportahan sila. Tsaka po si A C G Explorer, yan, shoutout po sa kanila. May channel din po yan sa YouTube. Tiksay Hunter at saka Treasure. Tsaka po kila Ralph Aldrin Del Valle, shoutout po. Tsaka po sa Cardona Fishing Club, sa The Fish Hunter at sa Morong Tigsal Fish Hunting. Fish Hunter, yan ang Morong. Unang putok two thousand seven. Yan. Uh, binabati ko po lahat ng mga mamamaril at sa nanonood dito ng aking uh, vlog sa araw na ito. Happy viewing po at uh, God bless po sa inyo. Shoutout po, lagi po tayo mag-iingat. Maraming salamat po sa inyong pagpanood at pag, uh, pagbisita sa aking YouTube channel. At uh, paki-subscribe na din po ang ating YouTube channel at paki-pindot ang notification bell. As, lalo nga pong mas maganda kung ang ads natin mapapanood natin kahit sandali eh. Para madagdagan naman ang income ni Paul Hunter kahit pa paano. So, yung po mga sinashoutout natin, ay tutuloy po natin kay, uh, kay Estoy at uh, Tiksay Fishing ng Antipolo, tsaka kay Kaling Sandoval, yeah. At kay Sir uh, Poli, magagawa ng baril na taga Antipolo. At kay Kahoben, yeah, mga nakasama namin dati ron sa Ilog. Shoutout po sa kanila.
At shoutout din po sa paring Robert Pascual ko. Ah, may pasok po siya ngayon. Kaya sa Friday pa po siya day off. Baka makasama yun. At shoutout din po kay paring si Poy Lacuachero at sa kay paring J R Gagate. At sa kay paring Dodi. At kay sa aking paring uh, Botong Marvin Ilocso. Ewan ko kung saan bansa na siya ngayon. At shoutout din pala kay Glenn Manguna from uh, Riyadh, K S A, Saudi Arabia. At sa aking kumparing si Kennedy Kaliwag from Dubai, U A E. Shoutout sa'yo pare. Ingat lagi at bawas-bawas sa ano, sa chicks. <laughs> At uh, shoutout din po sa lahat ng uh, mga tropa natin. At sa Pililla Fish Hunter, sa Tanay uh, Fish Hunter, Tiksay. At sa Rizal uh, Tiksay Hunter, uh, sila Joel Guevara, si Ming at Recto. At sa rito sa atin, sa Team Patikim, yeah, sila paring uh, Jerry San Juan at saka si Jesse Palyarcuna at si Kagawad Tito Palyarcuna at si Kuya Arnel, yan, shoutout po sa kanila. At kay Dan Concepcion, yan, sa Team Patikim. At kay Mac Hunter Vlog Official, yan, shoutout po kay Joser Vlog, kay Barloy Waray T V, kay uh, Mike Tiksay Fish Hunting, kay uh, Jun the Hunter, shoutout po sa kanila. Sa kasama ko, tsaka sa mga namamaril rito, yung kay uh, Benteng at saka yung sa isang taga San Guillermo, tsaka kay Dennis Mo Mojahira, taga San Guillermo rin. Tsaka kay Kang Inchel, yung kasama ko ngayon, San Juan. Tsaka kay Lardel San Juan, yan, shoutout po kay Edmond San Juan. Tsaka kay Jobin Flores, yan, shoutout po sa kanila. So, tsaka kay Angelito Turalba ng Kaingin, Morong Rizal, at kay Antonis ng uh, May Bangkal Highway. Shoutout po. At sa kila Bampi Hunter, kay Kabangbang Hunter T V, kaya pa Pisganero Madiskarte. At sa kay Katropa Pips, sa Guagua Tiksay Fish Hunter, sa Pampanga Fish Hunter, tsaka sa Cavite Fish Hunter. Yo. So yun po, medyo mahaba ng ating shoutout. Saka na lang po ulit kayo bumawi. Tsaka nga pala kay Pasikatero Vlog, yun, pakisupport po page niya tsaka channel niya sa YouTube. Yan.
Kay Kacho T V. Yan. Sige po. Mag-aabang na po tayo. So rito po tayo pumisto. Diyan po ako pumisto kahapon. Yan. Diyan sa tayakan na medyo mahirap nga lang uh, tayuan at wala man lang harang sa taas. Oh. Kaya hirap tayo magpatama, kaya nagpagoda tayo ngayon. Ito, dala uli natin ang ating uh, partner na si Talbog Boys. Yan. So ngayon eh, tayo mag-aabang rito tayo. Sisiyat dito ako may nakikita, lagi may lumalabas eh. Tsaka doon, malayo yun. Kasi medyo malayo. Dapat nga, baka kasi may dumating na sasampa dyan eh. Kaya tayo medyo lumayo rin yan. So paano guys, stay tuned. Ayan o, namumutok na ang mga ka-hunter natin riyan. Nariyan ang mga tayakan na sa palayan. Ayan. Ayan sila, pumutok na. Nakahuli na kagad si Benteng. O, yung pa siya. Ayan si Kang Inchel. So stay tuned na lang po. At ating simulan na ang ating paniniksay. Yung may malaki na. Teka muna. Yung malalim. Ah, lumubog. Opo, may, may malaki na. May nakita tayo guys. Naka-steady. Medyo nawala. Shout out tayo kasi ng shout out eh. So guys, tayo lumipat dito tayo pumista sa bandang tabing ito. Sulukang ito. Medyo madumi pa tubig dun eh. Nakakita tayo eh. Hindi naman natin naputukan. Lumubog agar. Bakuli. Unang tira. Wala. Bakuli. Yan naman. Patay.
Yari kang dalag ka. Natapat. Parang huli yun ah. Sana inabot. Ang bilis natapatan ko lang. Okay. Ay, nahuli nga. Thank you, Lord. Yan. Ayan. Nagitnaan ka ngayon. Nagitnaan ni Paul Hunter. Natapatan. Oh, yari ang dalag. Kita muna natin. Unang huli natin ay dalag. Ayos oh. Kanter. Yan oh, natapatan. Oh. Oh. Hmm, eh. Mapakita lang eh oh. Yan ang unang huli natin. Pay muna natin yan. Diyan! Malinaw riyan! Palakas na yan. Papalakas ang hagirher. Talaga na eh. Ayun. Papunta kami sa Bukana. Wala isda ngayon ron sa kontor na wala. Ayaw lumitaw. Malabo. Ron linaw ah. Alay. Ron linaw ano eh. Linaw. Wala. Labo rito. Ron ang linaw nasa banda ron na. Kaso may ano. Kulit lang oh. Parang uwi na. Ay ikaw. Ang Angel. Magbaba na tayo. Uwi na tayo. Labo.
Wala, labo. Uwi na rin kami. Malabo pa, wala sa bandang mukha na malinaw. Ya, yan na tayo sa Parola Kagar. Babay na po, isa lang nahuli natin. Babay na po. Salamat po sa inyong pagpanood. Shout out po sa inyong lahat. Mga kanter sa ating viewers.